Panalangin sa gabi. Amang mapagmahal, Diyos na maawain at mahabagin. Humihingi kami ng iyong kapatawaran ngayong gabi kung saan kami nabigo sa pagtupad sa aming mga tungkulin. Bigyan mo kami ng biyaya at karunungan na gamitin ang bawat talentong ipinagkatiwala mo sa amin, upang ito ay magdala ng mga pagpapala at kabutihan sa mundo, at karangalan at kaluwalhatian sa iyong pangalan. Naway maging tapat kami sa bawat relasyon sa buhay. Sa aming tahanan, tulungan mo kaming gampanan ang aming mga tungkulin upang walang bahagi ng aming buhay tahanan ang maghirap. Salamat, mahal na Diyos, dahil noong kailangan ko ng kaginhawahan o lugar na mapagpahingahan ang nalulungkot kong kaluluwa, ikaw ang aking luntiang lambak na may mga ilog ng sariwang tubig kung saan ako ay nakapagpapawi ng aking uhaw. At sa bagyo, ikaw ang punong may matitibay na ugat na nagbigay sa akin ng kanlungan at proteksyon. Salamat sa pagpapagaling sa aking pagkabulag ng anggalit at kawalan ng pag-asa ay nilagyan ako ng benda, at salamat din sa pagkuha sa akin sa iyong mga kamay at pagpapagaling sa aking pisikal at emosyonal na pagod. Panginoon, sa ngayon na malapit nang matapos ang araw, sinasabi ko sa iyo na ang aking buhay ay pinagpala dahil ikaw ay nasa loob nito, ikaw ang aking pinagmumulan ng katahimikan at pag-asa. Hinihiling din namin na turuan mo kami kung paano gawing kalugod-lugod ang lahat ng aming gawain para kay Jesus. Turuan mo kami kung paano gawin ang lahat para sa iyong kaluwalhatian. Huwag hayaang nakawin ng aming makamundong gawain ang aming mga puso mula sa aming makalangit na guro. Huwag kaming maging makamundo habang kami ay abala sa mga bagay na dapat naming gawin para matustusan ang aming mga katawan. Gawing paraan ng biyaya sa amin ang lahat ng aming gawain. Naway matuto kaming gawin ang lahat para kay Jesus. Pagkatapos ay makakatagpo kami ng pagpapala sa bawat gawain at tungkulin. Ipagkaloob mo na sa lahat ng bagay ay parangalan at luwalhatiin ka namin, na nakakalimutan ang aming sarili.
Mangyaring bisitahin ang aking tahanan ngayong gabi, takpan mo ako at ang aking pamilya ng iyong balabal ng pag-ibig, at nakikiusap ako sa iyo na maging aming tagapag-alaga at tagapagtanggol. Hinihiling namin ito sa pangalan ng aming tagapagligtas, si Hesukristo, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.